Natukiban sa uh, members ng committee during the committee hearing nga tong mga mga individuals na to nga naga face mask, naga uniforme, nagakapot sa nga sang long firearms, uh, natukiban namon o nadiskubrehan namon, it was revealed during the hearing, committee hearing, nga itong mga security guards sa isa ka ka security agency nga based man sa Ajuy.
Mhm.
Um, nasuno sa presidente mismo sa sinang security agency, gin uh, pangabay sila sa mayor sa Banwa nga mag uh, mag uh, augment sa existing uh, nga personnel sa P N P dito uh, sa pag-maintain sa peace and order sa banwa sa Ajuy, especially during the Tambobo Festival.
Mhm. Okay. So, ano ang nadiskubrihan? Allowed ang ini nga mga kla- tawo nga armado?
During the hearing, nag-attend man dito ang uh, ang office sa P N P diri sa regional office nga in charge ng security agency.
Mhm.
Suno sila, may may mga violation nga nahimo ang uh, ang uh, ang agency kay base sa ila investigation man ano tabo mo ni nagsulat si board member Carol B.
Okay. Mhm.
Espinosa sa sa kay Colonel Rasalan, ang aton provin ang aton police provin, provincial uh, police provincial uh, director.
Mhm. Okay. Mhm.
And then gen gen uh, gen uh, gen refer ni Colonel Rasalan sa sa office diri sa regional office sa P N P nga in charge sa mga security agency.
Okay.
Ining ining office nga in charge sa mga security agency diri sa sa probinsya sang Iloilo nag-conduct sa investigation.
Mhm.
Then dito na naibaluan nga ining mga gwardya nga ni sa isa ka security agency, wala sila sa special duty detailed order.
Okay. Mhm.
Pagtapos wala man sila wala man sila contract sa ila client.
Mhm.
Kay kay as if gina During the hearing, as if nga ang supposed to be client sa tong security agency, asang uh, sa security agency, ang municipality of Ajuy.
Okay.
Pero it was discovered by by the office there is ang P N P nga in charge sang mga security agency nga wala sang wala sang kontrata sa municipality of Ajuy. At tapos wala special duty detailed order atong mga gwardya nga nagakapot sang long firearms, no, nga may face mask pa sila.
Mhm. Okay.
Uh, medyo nag-create man siyang alarm dito. Nangin peace and order concern man dito sa banwa sang Ajuy. Kaya siyempre biskan sino man lang makita sa subong sina nga lagba, lagba nga armas dala nila, may may takop paguya nila, may face mask ba?
Mhm.
Hindi man sila, wala man na kayo may formation iya sa security agency nga uniform nga may nameplate.
Mhm.
Kundi sino man maalarma. So mo to nga nadiskubrihan nga muna kag uh, ang pagdala sang armas outside of uh, of um, of uh, duly designated area of responsibility, e violation man.
Uh, residence. Ah, okay.
Violation pag na ang pagbutang sang face mask, no? Although daw wala man prohibition, pero gintandog man na sang ginistoryahan man na, no? Kasi wala naman COVID. <laughs> Di man ga ga suspensya kung ano, ang tiga face mask kilaya amo na.
Oo. Gaduda.
Amo na ang uh, natabo sa hearing.
Okay.
So base sa ano, base sa sa findings kag recommendation during the committee hearing, ang uh, committee nag-come up sa resolution, number one resolution, kag kag uh, number one resolution nga ginapaimbestigaran sa nga uh, Sangguniang Panlalawigan sa P N P Social, no?
Okay.
Ang uh, ang security agency, ang kung may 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 violation gid man, no?
Mhm.
Kay gin-refer to sa office nga in charge diri sa region, sa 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 central office sang P N P Social Camp Crame.
Okay.
Kung may violation gid man ang uh, ang uh, security agency, dapat kasuhan eh, no?
Mhm.
O i-discipline ang security agency nga ni. Ikaduwa, ginapangabay naton, himo kita resolution urging ining uh, office sang uh, sang uh, P N P nga in charge sa mga security agency na mag-issue sila sang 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 uh, issuances o administrative orders sa mga security agencies nga na-assign diri sa nga ga-operate diri sa probinsya sang Iloilo, uh, so that inang natabo da sa Ajuy will not be replicated in the other municipalities or other areas here in the province of uh, Iloilo.
Mm-hmm.
Tapos gina nag naghimo man kita resolution requesting uh, Police Colonel Rasalan, ang aton Iloilo Police Provincial Director, nga kung may ara nga security guard nga nagadala sang armas outside of duly designated uh, designated uh, area of responsibility, dapat dakpon sang pulis.
Okay.
Okay, that is violation eh. Authorized lang sila magdala sang armas dira sa area of responsibility nila. Pero kung sumagwa, magwa na sila, that is violation. Kinahanglan madakop sila. Masita sila, madakop sila. Otherwise, it would set a precedent na iba niya mo man na nila, which is risky kapin pa sa naga naga nagahinampot ang uh, ang eleksyon.
Election.
Then uh, ang uh, isa pa ka resolusyon ang ginhimo naton kag naaprubahan man sa plenary sa Sangguniang Panlalawigan nga base man sa recommendation during the hearing nga whenever ang uh, banwa nagakinahanglan uh, assistance,
Mm, augmentation.
nagakinahanglan sa augmentation para sa pag, pag uh, para maging effective ang uh, pag-maintain sa peace and order, no?
Mm.
Kung ano man okasyon dira sa banwa, ano man programa dira, ano man celebration, no? Kung kinahanglan nila augmentation, dapat request sila augmentation sa provincial command, no?
Mm-hmm.
Iloilo Provincial uh, Police Command. Hindi sila mag-request augmentation sa private security agency.
Mm. So sa sa sining uh, pagkatapos ng inyong investigation, klaro nga ang natabo didto do dapat gid man dudahan kag dapat gid man klarohon ang presensya sa sining mga armado nga tao didto sa may banwa sang Ajuy.
Eh dapat gid kita isipon mo, gabitbit sila armas nga long firearms. Naka-uniform man sila, pero wa- wala ning plate.
Mm. Hindi makilala.
Eh, hindi makilala. Eh, may tabo nila guya, gapismas sila ila. Uh, te, daw, daw kadlikado man may subong sila nga <laughs> maglakat-lakat sa banwa. Hindi man nga lugar di sa <laughs> hindi man nga lugar sa banwa, malarma gid lang eh, mapangalang-alang gid man ano ni sila. Kapin pa sa Ajuy, matingala mga tao, maduda mga tao.
Mm.
Mantibalaan ta naman dira sa Ajuy, medyo mainit ang politika dira.
Mainit din. <laughs>
Mas mayo gid nga ano, natagaan ginatig talupangod Kag uh, uh, base man sa muna, at least may baluan man sa mga pumuluyo sa banwa sa banwa sa Ajuy nga, nga, nga ginamonitor gid ang banwa sa Ajuy agon sigurado gid nga ma-maintain peace and order halin subong hasta sa palaabuton nga eleksyon.
Mm-hmm. So, with this siguro, board, ang imo na lang uh, mensahe man uh, sa tanan, uh, like sa mga sa security agency, sa aton nga mga L G Us, para nga hindi na masulit ang ining presensya sa mga armado nga mga tao sa mga kabanwahanan.
Ato mensahe sa security agency, uh, ihambal ko lang itong inambal sa presidente sa security agency during the hearing. No? Gin-emphasize gid niya, hindi siya paggamit sa politika.
Mm-hmm.
Hindi siya paggamit sa politiko. So, muna mensahe ta sa ano, mga security agency. No? Uh, neutral kamo sa palaabuton nga eleksyon. Kag uh, monitoran nyo gid mga gwardiya nyo. Uh, agod nga uh, masunod naton ang uh, policy o kon ang uh, guidelines sa proper nga pag-deploy uh, sini mga security guards kani. Kag uh, amo na, pangabay nato ng mga local chief executives diri sa probinsya sa Iloilo. Whenever you need augmentation, uh, request kamo augmentation sa aton Police Provincial Commander, no? Kay kay uh, ang aton Provincial Police Office uh, willing gid mag-augment, no? Kay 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 ang mga kabanwanan diri sa probinsya sa Iloilo, ara gid sila area of responsibility, no? Kundi maobligar gid sila mag-augment para lang ma-maintainer ang kalinong kag katawhay sa mga kabanwanan in particular sa bilog nga probinsya sa Iloilo in general.
Mm-hmm. Kaya sa mga pumuluyo, kung may makita sila nga mga armado nga nagalagat.
Nagibay no ginapangabay naton mga mga kasimanwa naton diri sa probinsya sa Iloilo. Kung may nahibaluan kamo nga nga uh, posible mangin problema o, o masiling naton nga threat sa aton peace and order situation diri sa sa probinsya sa Iloilo, pahibalo kamo dayon sa aton kapulisan. Wala aksyon aton kapulisan sa kabanwanan, i-elevate nyo sa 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 provincial uh, police commander o provincial police director. Kung wala aksyon ang aton provincial police director, ipahibalo nyo sa gobernador o kung sa ako nga chairman sa Committee on Public Order and Security sa Sangguniang Panlalawigan.